Ayan, waiting uli kami dito ng pasero. Maglalabasan na naman ang estudyante dito sa Simeon Arbet Danya Simeon
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
Memorial Elementary School. So, time check, 11 a.m. January 8. Yan. Tambay-tambay mo namin nila Bigan. Tuturo sa inyo si Bigan. Ayan, nakasombrelo. Si Bigan yan. Nakasombrelo. Ayan, tropa. Yan. Sir, saya. Tricycle, tricycle. Tricycle. Tricycle, tricycle. Oh, medyo mainit na tayo natin mga ka-LRT. Waiting. O yan, may paunti-unti nang lumalabas. Mamaya, tagsa na yan. So dito sa side nito, wala pang banderitas. Kasi dun sa Bonifacio Street, natapos sila kagawad kagabi. So sa barangay, nadaanan ko ang ina, naggagawaan sila ng banderitas. Para diretso sangat lang dyan sa lugar na yan, hanggang dito. So ito, ayan. Meron na yan sa kaba ng Katolos. Oh. Ano, waiting ng pasero yan. Si Bigat talagang ano eh, namamangka sa kwentuhan doon sa kabila eh. Malapit na maglabasan, sinasara na niya ni Kuya yung ano, karsada kasi mga bata, tawid ng tawid eh. So protection lang. So ayan no, wala mo na lang daan ngayon dyan. Mamaya na ulit tatanggalin yan, mga alauna. Ayan. Loko-loko naman yung tricycle driver na yun. Ano umaatras eh, dumiretso pa rin. Hindi man lang bumusina. Muntik pang masagasa si Kuya. Ayan. Uminit tuloy uli ni Kuya. <laughs> Muntik pa masagasaan. <laughs> Lapay! Si Lapay, oh. Yan po, pumipila sa Save More yan. Ratsa na yan, si Lapay. So, ilang minuto na lang, maglalabasan na. Ready na naman sa paghawak ng manibela ang ating mga atoda. Okay. No. So, shoutout po sa mga atoda natin dito sa bayan ng Tanay Rizal. Video natin si Tropa. Hindi niya alam.
Hi guys!
Kumukuya ko po. Oh. <laughs>
Vlog pala. Hi vlog! Ginagalit ang pogi.
Ayan na. Kay Uncle TV yun. Ayan na.
Ay, vlog. Naano ko niyan.
<laughs> Ayan na, sakay na.
Sakay ba kayo?
Sakay na, ayan na. Lumalabas na sila, ma'am. Ma'am, estudyante na. Tricycle, tricycle, tricycle. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ready na, ready. Ayun, nakaalis na si Bigan. Ayun, ayun, ayun. Tricycle, tricycle, tricycle. Sakay na, sakay na. Sakay na, sakay na. So, thank you for watching mga KLRT. Ingat po sa God bless. Ito po, may pasero na tayo.